Idiniklara na ng National Commission on Muslim Filipinos o NCMF na maayos at naging matagumpay ang kanilang isinagawang hajj operations nitong nakaraang buwan ng Hunyo hanggang Hulyo ngayong taon. Ayon kay NCMF Commissioner Yusuf Mando, hindi naging agara ng kanilang deklarasyon dahil tiniyak muna nila na may konkreto itong basihan katulad ng isinasagawa nilang post-hajj assessment activities kung saan ay kinalap ang mga reports mula sa iba't ibang grupo na nang sa nasabing pilgrimage. Ayon pa sa NCMF, malaking may tutulong ng Hajj 2023 sa ekonomiya dahil mas lumawak ang pakikipag-ugnayan ng mga Pilipino sa mahigit 50 Muslim countries kung saan posibleng magbukas ng maraming oportunidad kaya ng investment sa Pilipinas. Kaugnay nito ay inilunsad din ng komisyon ang NCMF Vision 2040 na may layong tugunan ang mga pangangailangan ng mga Muslim maging ng mga Pilipino para makapamuhay sa drug-free, crime-free, insurgency-free at higit sa lahat poverty-free na mga komunidad uh, tumuhin ng kaunlaran sa bansa. Masasahan natin po dito sa ating uh, Vision 2040 ay pagkakaroon ng unified effort in support to the government. So tulong po ito, hindi lang sa mga Muslim, kundi sa non-Muslim as well. Yan po natin maipakita ang benefit ng Muslim community sa Pilipinas ay makapagdala ng malaking opportunity, makapagbukas ng pinto ng investment para sa ating bansang Pilipinas.